Anak ka ba ni Roselle?
Oo, bakit? Anong kailangan mo? Sino ka ba? Hoy, miss. Ano na? Kinakausap kita, ha?
Hinahanap ko kasi si Darius. May nakapagsabi kasi sa akin na dito daw siya nakatira. Diyan ba siya?
Wala siya. Kasama niya si nanay. So ano nga yung kailangan mo sa kanya? Please. You're wasting my time.
May kailangan lang ako na importante sa kanya. Pakisabi na lang na hinahanap siya ni Darling.
Roselle, hindi ko naman itinatanggi yung nagawa ko. Kaya nung nakabalik ako, hinanap kita. May nakapagsabi sa akin na dito ka daw nagtatrabaho, kaya pinuntahan kita dito.
Bakit? Para i-check? Kung buhay pa yung bata na pinaangkin mo sa akin?
Roselle, hindi naman sa ganun. Nandito ako para humingi ng sorry sa'yo. Lalo na dun sa pagkamatay ng anak mo na hindi ko sinabi sa'yo. Patawarin mo ako, Roselle. Walang kapatawaran na nagawa ko. Pero nagawa ko lang naman yun dahil... Ito na po ang sanggol.
Malou, siya na ba?
Opo, sir. Siya po ang anak niya ni Roselle.
Akala ko hindi na matutupad yung na magkaroon ako ng anak. Pero ito pa, oh. <laughs> Hawak-hawak ko. Pangako ko ibibigay ko sa'yo lahat.
Parang hindi siya yung unang sanggol na nakita ko nung pinanganak ko. Parang magkaiba sila. Tingnan mo, oh.
Paano ibang sanggol yung sinasabi mo? Eh, ako mismo nagpaanak sa'yo.
Malou, hindi ko alam, hindi ko maipaliwanag. Pero parang magkaiba silang bata. Parang hindi to yung batang una kong nakita. Eh, parang hindi siya yung pinanganak ko. Eh, tingnan mo, oh. Tingnan mo, oh. Hindi kami magkamukha. Ang layo ng mukha niya sa mukha ko.
Nagawa ko lang yon dahil ayaw na kitang masaktan sa pagkamatay ng anak mo. Nagkataon naman na may pinaanak akong sanggol na inabandona ng nanay niya. Kaya naisip ko, siya na lang ang ipalit sa namatay mong anak.
Kung ikaw ang nagpaanak sa sanggol kay Tali, sigurado naman ako na kilala mo kung sino yung nanay niya. Ngayon, sino ang nanay ni Tali?